Ulit si rapper ng ano, Taytay. Dito si Andre. So and doon siya sa kabila. So dumaan siya dito, sabi niya kasi, sabi niya, "Idol, magra-rap na naman ako." So ayan, para bigyan natin siya ng pang-UC, ayan, ito na naman yung premyo niya pang UC. Ito na naman sa rapper guys, ito yung ano, part 2 ng ano. So ano yung kakantahin natin, idol? Yung rap natin.
Ano?
Ha?
Lord, patawad.
Ala, Lord patawad. So sige, Lord patawad.
Gagamitin natin?
Ano na lang, top down. Ito yung rap. Mel, i-video mo lang. Sige, mag-rap ka lang yan, ha?
Rap ka lang, dali. Diyan ka lang.
Lord, patawad, ako ay kasalanan, kasalanan nila ba?
Oh.
Alam ko tayo, tayo na kita, maraming trabaho, babae, pera. Dahil sa gawa, di kita kilala. Alala mo pa yung bulong na bulong, parang bubuyog, bulong ng bulong. Ang malasan sa akin nangyari, ikaw ang aking sinisisi. Diba?
Yun lang? Meron pa. Ayan, ulit, ulit.
Meron pa isa pa.
Sige, Lods. Wait lang, Lods, ha.
Iwan ang hindi dalawang isip na aking pagbibigyan. Buong oras ko ay inuupo lamang sa'yo. O baby ko, may kasama ka pang lobo. Pag tayo kinasal, ng pandesal, ang palaman wagas na pagmamahal.
Hey.
Kita at mauna ka na, iipon ako at mayayaman pa ako.
Alright.